Gumagawa ka rin ba ng mga video or isa kang baguhan na content creator or vlogger na nag-upload ng mga video para sa social media account mo? Baka hindi mo pa alam to, so para sa itong video na to. So hello guys, it's me again, Bro Dim. So sa bagong tutorial ko na to, ituturo ko po sa inyo kung saan nga ba kumukuha ang mga sikat na content creator o sikat na mga vlogger ng mga libreng effect para doon sa mga video nila. So kasi yung effects kasi guys, nakakatulong kasi yan sa mga video natin para mas lalong gumanda or mas lalong kapanood-nood yung mga video natin. So ituturo ko sa inyo kung saan nga ba sila kumuha ng libre in two steps guys. So two steps lang to para magamit na kaagad natin yung mga effects doon. So kung wala ka pang nalalaman na effects saan ka kukuha, so ito na yung tamang video na panood mo. So ganito lang gawin natin guys. So punta lang tayo sa Google natin. So buksan lang natin yung Google, tapos dyan sa search, search lang natin yung Myinstants. So yun yung isa-search natin. So i-type na natin dito yung Myinstants dito sa search box dito sa Google. So Myinstants, tapos i-click lang natin yan, i-search lang natin yan yung lumabas dyan ng Myinstants. Tapos makita mo yung color red na below, Myinstants. So yun, pindutin natin. Tapos makikita nyo dito, ang daming sound effects guys. So subukan natin ito isa yon. So ito pa. Okay. So ganyan guys, ang dami dito, pati dito sa baba, ang daming mga sound effects na pwede natin gamitin sa mga videos natin o sa mga vlog natin. So kunyari ito. Tapos ito. So ang dami guys. So kunyari din guys, may sinisearch, may hinahanap kayo na sound effects, pwede niyo pindutin dito yung search kung alam niyo yung title, alam niyo yung pangalan ng sound effects. So kunyari mag-type tayo dito ng what. So pindutin natin yan, tapos search. Tapos makikita mo na dyan, may nauna dyan. So what? So pindutin natin yan.
What the dog doing?
So yun. Tapos itong pangalawa.
What are you doing,
So ganyan siya guys. Marami ditong choices. So depende sa inyo kung anong gusto nyong sound effects na pagpipilian nyo kasi marami dito kung gusto nyo i-search yung mga sound effects na gusto nyo. So paano nga ba i-download? So, pindutin natin yung pangalan na yan, tapos swipe nyo lang pa baba, tapos makita nyo dyan sa baba yung download MP3. So pindutin natin download MP3, tapos makita nyo sa taas may downloaded, tapos open nyo lang, tapos yun na, ready na na gamitin yung sound effects na nakuha natin dun sa Myinstants. So ganun lang kabilis. So pangalawang way guys, para makuha natin yung sound effects dito is through screen recording. So mag-screen record lang tayo, tapos pagkatapos mag-screen record, i-overlay lang natin dun sa editor natin. So ganyan lang siya kabilis. Eh, screen record, tapos overlay natin dun sa baba para makapili kayo makakuha kayo ng maraming sound effects. So sa alam ko kasi guys, 1 to 5 seconds na sound effects, hindi siya makaka-copyright kay Facebook or ibang social media account. Basta 1 to 5 seconds lang. So ganyan lang kabilis kung paano tayo makakuha ng mga effect na gagamitin natin sa mga videos natin. So sana may natutunan kayo sa video ko na to. So don't forget to follow, share, like, and comment below. Thank you.